Kamusta mga tol? Talo na naman ang Lakers sa Game four eh, no? Pero teka lang, teka lang. Meron pa bang pag-asa ang Lakers? Actually, meron mga tol eh. Basta gamitin lang nila ang susi na to para makabangon pa sila laban sa Timberwolves. Sabay tirahin na natin yan. Pero bago yan, at tsara muna tayo. Focus lang sa goal. Okay, game one three na ang Lakers laban sa Timberwolves eh, no? Sa series sa first round sa playoffs, halos palagi double digits yung lamang. At itong kanina lang sa Game four yung dikit eh, no? Kung titingnan naman natin mabuti, high scoring yung Game one, one hundred seventeen ninety-five, panalo ang Timberwolves. Ang Game two naman, low scoring naman, eighty-five ninety-four, panalo naman ang Lakers. Ang Game three naman, high scoring na naman, one hundred four one hundred sixteen, panalo na naman ang Timberwolves. At yung Game four kanina lang, high scoring na naman eh, one hundred thirteen one hundred sixteen, panalo na naman ang Timberwolves. So anong napansin nyo doon mga tol? Parang simple lang para sa akin eh. Noong panalo palagi ang Timberwolves, ang score nila one hundred seventeen, one hundred sixteen, one hundred sixteen, ang tataas eh, no? Pero nung talo sila, ilan lang sila? eighty-five lang ang score nila eh. So bakit ganyan? Eh kasi nung Game one mga tol, twenty-one out of forty-two sa three points ang Timberwolves. Sa Game two naman, five out of twenty-five lang sa three points ang Timberwolves. Sa Game three naman, thirteen out of thirty-six sa three points ang Timberwolves. At sa Game four naman, fourteen out of thirty-six sa three points ang Timberwolves. Nagigets nyo ba yun mga tol ha? Unang-unang pattern pag nananalo ang Timberwolves, pumapasok yung mga three point shots nila, di ba? At hindi yan ganun kasimple lang mga tol ha. Malalim talaga yung ugat niyan. Ito, explain ko mabuti sa inyo ha. Pero teka lang, teka lang, teka lang. Bago ko i-explain, mag-like ka muna ng hayop ka. Hindi ka pa nagla-like eh. Mag-like ka na! Oh, ito na. Sinabi ko sa inyo nung preview pa, di ba? Na ang depensa ng Lakers, kuyog defense palagi ang ginagawa niya sa loob, ganyan, no? So kapag drive and kick out ang ginawa ng Timberwolves, dyan nagsisimulang malibre yung mga players ng Timberwolves sa labas. Eh, ang portre, patay ka dyan. So imbes na pumoko sila sa mga tao nila, palagi nasa isip ng mga players ng Lakers, ay, kailangan natin umipit sa loob, ha? Kapag may nakita sila sumasalaksak, iipit palagi sila sa loob. Kaya simple-simple kick out na ganyan, open na naman kagad silang gam, portre, patay ka dyan. Ah, ito, ito, tingnan niyo, oh, perfect example talaga to eh. Tingnan niyo si Papa Luka, mga tol, tumulong na kagad siya, di ba? Kaya kinikaw tuloy, ayan, Julius Del Ocampo, kitang bakal, portre, patay ka dyan. Eto pa, tingnan niyo mabuti yung depensa ng Lakers, mga tol, oh. Dalawa kagad yung sumalubong kay Langgam, di ba? So, apat na players nila nasa painted area lahat. Samantalang wala man lang kahit isang Timberwolves na player na nasa loob eh. Kaya ang dali talaga i-kick out kapag ganyan. Ayan, open na open niya, portre, kumaloob, pero nawa naman. So ang tanong natin dyan, pwede ba nilang baguhin yung ganyan depensa nila, yung kuyog defense na yan? Tingnan nyo muna kasi yung limang players na nasa loob mga tol, bago nyo isipin yung ganyan eh. Eto ulit yung kanina, tingnan nyo, oh. Ang nasa loob ng Lakers dyan, si Dorian Finney-Smith, si Papa Luka, si Goodlus, si Rukawa, tsaka si Lolo Brown. Walang sentro ang Lakers dyan mga tol ha. So yan yung unang-unang reason kung bakit sila kumukuyog palagi sa loob kasi nga small ball pa more. So ang tanong natin dyan eh, wala bang sentro ang Lakers? Actually meron mga tol eh. Eto si Ajax Hayes oh. Pero sa Game four mga tol ha, four minutes lang naglaro si Ajax Hayes. Ulitin ko ha, four minutes lang naglaro si Ajax Hayes. First five siya, starter siya sa first quarter. Pero nung inilabas siya, hindi na siya ibinalik ulit, binangko eh no. Grabe yan, di ba mga tol? Sa forty-eight na minutes na laro sa N B A, forty-four minutes doon, small ball ang Lakers eh, small ball pa more. Eh, hindi lang naman ganun yun mga tol eh. Hindi lang naman ganun ang tulong ng sentro para sa kanila, hindi lang sa depensa eh.
Sino ba ang player ng Lakers mga tol? Palagi may hawak ng bola. Sino? Yung pinakapogi sa lahat? Si Papa Luka, di ba? Saan ba magaling si Papa Luka? Sa ganyan eh, oh. Yung mga ganyang alley sa mga sentro, di ba? So totally, nawala talaga yung ganyang opensa para sa Lakers kasi nga, ibinangko nila si Ajax Hayes. Small ball pa more. Wala silang shot blocker sa loob, di ba? Dahil nga small ball pa more eh. So kailangan nila kumuyog palagi sa loob. Tapos nawala rin yung alley-oop threat nila kay Papa Luka. Ang laking kawalan talaga ni Ajax Hayes eh, no? Ate kasi sa small ball eh. Small ball pa more. At tapos yung isa pang epekto ng small ball ng Lakers mga tol, eh di syempre, nakakapag small ball din yung Timberwolves eh, no? Ano bang ibig sabihin ng ganon? Ibig sabihin ng mga tol, yung paboritong target ni Papa Luka na atakihin sa depensa ng Timberwolves, sino ba? Eh di ba itong si Capre Rudy Gobert? Asan siya ngayon? Nakaupo, binangko! twenty-five minutes per game lang naglalaro si Capre at nung game three mga tol, napaka-obvious talaga eh. Nung ipinasok si Capre sa fourth quarter tapos tinarget kagad siya ni Papa Luka, di ba? Anong ginawa ng coach ng Timberwolves? Inilabas kagad si Capre, pinaupo eh, no? So bakit pwedeng gawin yun ng coach ng Timberwolves? Pwede niyang bangkuin ngayon si Capre. Eh kasi nga, small ball pa more! Ang tanong eh, kailangan ba talaga nila si Gobert sa loob? Actually hindi eh, no? Eh kasi wala namang malaki yung Lakers sa loob. Minsan nga ginagawa pa ng Timberwolves si Julius Randle de Ocampo, yung sentro nila eh. Nagigets nyo ba yun mga tol ha? Yung easy target sana na palagi ni Papa Luka, si Capre nga, naitatago ng Timberwolves kasi nga small ball pa more. Ano, nagigets nyo na? O, ito pa mga tol ha. Kung hindi nyo napansin, nung Game four mga tol, sa buong second half, limang players lang ang naglaro para sa Lakers. Eh, ulitin ko ha, limang players lang ang naglaro para sa Lakers sa buong second half. Si Bebe Backreeves, si Papa Luka, si Lolo Bro, si Dorian Finney-Smith at saka si Rukawa. Parang ang lakas sa opensa mga tol eh, no? Sabay-sabay ba naman sila Bebe Backreeves, si Lolo Bro, tsaka si Papa Luka eh. Pero ang tanong ko sa inyo, sino sa mga yan ang legit na defender? Eh di ba sa limang yan, si Dorian Finney-Smith lang ang legit na defender dyan? Ang hina sa depensa niya, small ball ka na nga, wala ka pang sentro, tapos sabay pa si Baby Backreeves tsaka si Papa Luka na parehong mahina dumipensa. Samantalang ang scorers ng Timberwolves galing sa perimeter, di ba? Si Langgam, si Jaden McDonald, tsaka si Julius Randle de Ocampo galing din sa labas maglaro yung hype na yan eh. So tama bang ginagawa ng Lakers? Pagsabay-sabay nila palagi yung tatlong offensive players nila tapos walang labasan sa second half, babad na babad talaga? Parang hindi para sa akin mga tol eh. Kasi parang ang labo talaga nun para sa akin. Kaya nga lumamang sila ng third quarter, lamang din sila ng kalahati ng fourth quarter, tapos ayun, half timeout, bumigay na sa dulo. Eh ang tanong eh, meron bang ibang players ng Lakers na maaasahan sa depensa? Actually, meron din eh. Si Ajax Hayes nga, sinabi natin, hindi naman sobrang lakas dumipensa dyan, pero shot blocker naman yan. Si Vandolph naman, eto pa, masipag dumipensa yan, di ba? Perimeter defender yan. At si Aura James, eh, teka lang, teka lang, erase, erase. So meron tatlong players ng Lakers na maaasahan sa depensa. Si Dorian Finney-Smith, si Vandolph, tsaka si Ajax Hayes. Pero four minutes lang naglaro si Ajax Hayes at six minutes lang naglaro si Vandolph sa Game four. Si Dorian Finney-Smith lang yung babad sa tatlo eh, no? Naglaro siya ng almost forty-one minutes sa Game four. So parang walang balanse talaga yung ginagawa ni Coach Redick mga tol eh, no? Puro opensa talaga, konting depensa lang eh. Baka siguro pwede niyo subukan yung ganito eh, no? Since tatlo naman yung offensive players niya, si Baby Backreeves, si Lolo Brown, tsaka si Papa Luka, di ba? Ang gawin niya ganito oh, dalawa lang palagi yung pagsabayin niya sa loob. Kunwari, si Papa Luka kasabay si Lolo Brown sa first five, tapos ang papalit naman sa kanilang dalawa, si Baby Backreeves naman.
Maiiwan sa loob, dalawang offensive player palagi. Tapos meron sila palaging kasama na at least dalawang defensive players sa loob. Kunwari, si Ajax Hayes tsaka si Dorian Finney-Smith magkasabay, di ba? O kaya si Ajax Hayes tsaka si Vandolph. Ang pampuno naman nila sa lima, si Rukawa tsaka si Vincent na tropa ni Eugene. Eh kasi yun nangyayari mga tol, napapatapat palagi si Papa Luka sa depensa kay Langgam. Eh ano magagawa ni Pogi-Poging Papa Luka doon, di ba? Pogi naman talaga yan, pero wala talaga kwenta ng depensa yan eh. So alisin muna siguro niya yung isa sa tatlong offensive players niya at pagsabayin niya si Vandolph tsaka si Dorian Finney-Smith para meron sila pandepensa kay Langgam tsaka kay Jaden McDonald's. Ano, pwede yung ganoon, di ba? Eh kasi mga tol, ang nangyayari, pati bench points apektado talaga eh. Isipin nyo to mga tol ha, twenty-five points ang bench ng Timberwolves, medyo okay no? Samantalang yung Lakers ilan? six points lang yung bench nila eh, napakababa eh, six points lang! Eh kasi nga, ang ginawa ni Coach Redick, di ba? Binabad niya yung first five sa buong second half, walang labasan eh. Kaya yun, ubos ang baterya ng mga walang yan, nalobat sa dulo tuloy. Pag ganyan ang ganyan yung diskarte ng coach nila mga tol, small ball palagi, tapos babad pa walang labasan sa second half, pati rebounds, apektado na talaga yan. Kahit N B A player pa yan, sabihin mo N B A player yan, mapapagod pa rin yan kapag walang labasan, tao lang yung mga yan eh. Ayun, eighteen na offensive rebounds yung nakakuha ng Timberwolves sa Game four. Samantalang eleven offensive rebounds naman yung nakakuha ng Lakers. Small ball pa more. sixteen na fast break points din yung nakakuha ng Timberwolves. Samantalang seven lang na fast break points yung nakakuha ng Lakers ha. Eh dapat di ba small ball yung Lakers, dapat sila yung lumamang sa fast break points, di ba? Kasi nga small ball sila, mas mabilis sila eh. Pero Timberwolves pa rin yung lumamang sa fast break points. Eh bakit ganon? Eh kasi nga binabad eh, walang labasan eh. So ayan mga tol, no? Ang susi talaga para makabangon ng Lakers sa series na to, paglaruin nila na matagal si Ajax Hayes. Siguro at least thirty minutes per game eh. Akala siguro na iba parang ganun-ganun lang pwede mag small ball palagi eh, no? Pero kasi mga tol, kapag pinag-isipan mo talaga mabuti, lahat yan nagagawa ngayon ng Timberwolves dahil small ball yung ginagawa ng Lakers eh. Small ball pa more! Nawawala yung balanse ng Lakers, di ba? At naitatago rin ng Timberwolves si Capre. Pati yung rotation ng players apektado talaga eh. Tapos kailangan nilang kumuhig palagi sa depensa, di ba? Kasi nga wala silang sentro, so nalilibre tuloy palagi yung ilang three-pointers ng Timberwolves. At mas madali na target ng Timberwolves si Papa Luka kaya si Baby Barnes sa depensa, di ba? Kasi ang daming players ng Lakers na malakas nga sa opensa pero mahina naman dumepensa. Eh kaya lang naman nanalo yung Lakers sa Game two eh kasi di ba, hindi pumasok yung napakaraming open three-point shots ng Timberwolves. So doon na lang ba sila palagi susugal sa ganon? Kung papasok ba yung mga open na three-point shots ng Timberwolves o hindi? Eh paano ko sa buhay nyo? Kita-kits na lang tayo sa Boracay kung wala pa rin adjustments yung coach nyo. O hindi pa kimalas mag-like kayo, may ni Coach Redick.